Tuloy-tuloy ang ginagawang pagtanggal ng mga bumarang water hyacinth sa ilalim ng tulay na nag-uugnay sa bayan ng Datu Odin Sinsuat at Kabuntalan, Maguindanao del Norte. Sa pangunguna ng mga kawani ng PDRRMO ng Maguindanao del Norte, katuwang ang MPW at DPWH-12 ay naging mabilis ang pagtanggal ng mga water hyacinth sa gamit na equipment ng kinaukulan.
Under the directive of our provincial governor, Datu Saripuddin Pacao Mastura, we immediately coordinate sa ating mga tulad ng MPW, the Cotabato City na nasa kanila yung equipment ng DPWH 12, yung ating mga water master. Kasi iba pa rin na meron proper equipment na ginagamit natin doon sa area. So, naka 4 days na po ngayon, nung 2 days is tao pa lang po ang gumagawa. Simula kahapon until today po, and then continue na po yung mga water master. Iba pa rin po na may proper equipment. Tuloy-tuloy po yan hanggang sa mawala po yung mga water hyacinth. And then also, meron din po tayo sa may Toreta, in between barangay ng Alibungan and adjacent municipality. Meron din namumuo doon. Pero so far, kwan pa naman siya, manageable. Kaya priority muna natin itong dito sa boundary ng Dos and Mother Kabuntalan. Dahil pag ito ay hindi po naalis kaagad, maaaring umakyat yung tubig sa mga kabahayan and damage and also malalagay po sa delikado po yung ating bridge.
How many villages po or towns in Maguindanao del Norte still under flood?
Actually, ma'am, yung flooding na nangyari sa atin, ma'am, is pagbuhos po ng ulan, then ilang minuto or oras, agad-agad naman pong yes po, subside. Yun ang po ang kagandahan nun. Unlike po ng mga before ng mga bagyo, talagang continuous. Ito, ma'am, alhamdulillah, dahil pagbagsak ng talagang malakas na ulan, and then after few hours, humupa naman po yung baha.
So ilan po yung residents affected? How are they?
Yes, residents affected, ma'am, is, pag sinabi kasi affected, ma'am, based on the situation report ng ating mga munisipyo, the MDRRMO, ma'am, is nilalagay nila doon, including na rin po kasi mga house base, yung mga inabot lang ng konti yung tubig. So they also consider that affected, ma'am. The most affected, ma'am, is yung mga nasa evacuation center, which is ang Datu Odin Sinsuat is meron lang po silang nasa 30 plus, and ang Mother Kabuntalan naman, ma'am, is wala naman po silang na-declare na nasa evacuation center po nila. Based on sa ating mga experience before, ang preparation lang natin is nasa low-lying areas natin. Ngayon, in-include na po natin yung ating mga higher ground municipalities dahil tulad ng nangyari ng Paeng, Nagsimula yung baha nasa taas, so nakakapagtaka. So, ginandahan po namin at inayos po namin yung ating contingency plan, which is yun yung mga magagamit natin in case na meron tayong mga situation na gano'n. And also, continuous yung training ng ating mga responder, including po yung mga municipalities. Kaya nga po, directive po ni Honorable Governor Saripuddin Tucao Mastura na i-involve lahat ng mga municipality. Dahil pag affected naman po yung isang munisipyo, not only the province ang mababa, kung hindi, tumutulong din po yung mga responder ng mga adjacent municipalities po.